So guys, gagawa tayong cordon bleu. Puta, nakasalamin pa tayo. So ito. Ito lang gagawa natin. Hampas-hampasin mo lang. Para lumapad siya. Yan. So ito. Tingnan natin. Lagyan natin siya dyan. Natin ang paminta. Sauce iodized. Si rolyo lang natin siyang ganyan guys. Napakadali lang gagawin yan. Oh. Yan, napakadali lang. Tapos dito natin ilagay. Lagyan natin dyan. Oh. Ganyan lang pagkagawa nyo cordon bleu guys. Napakadali lang. Very easy lang. Tapos dito. Rolyo natin dyan. Okay. Guys, ito na. Nagawa na natin lahat yung cordon bleu natin. Mamaya-maya lang to. Napakaganda ng tingnan ito. Sabi ng init ng nangyari sa buhay natin. Kung saan-saan lang tayo napunta. Tingnan naman, oh. Dito na kami sa mga puno lumipat. Woo! Ang saya-saya lang. So guys, ilalagay na natin tong cordon bleu natin dito. Yan. So guys, naprito na natin lahat itong ano natin, cordon bleu natin. Medyo na sobrahan ng konti. So ngayon, gagawin natin yan. Magawa na tayo ng sausawan ng cordon bleu natin. Ito yung butter natin, nag-iisang piraso. Lagay natin dyan. Sayang naman. Beef, ilagay natin na cube. Para yummy. Harina. Harina yan, oh. Yan. Lagay tayo ng tuyo. Pangpakulay. Ano? Lagay natin water. Ganyan lang simple gumawa ng sauce ng cordon bleu natin. Yan. Lagay tayo ng paminta. Maglagay rin tayo ng sugar. Pambalance. Sugar. Oh. Halu-haluin natin. Ano? Yan oh. Napakasarap. Tapos na yun yung ating. So guys, oh, hiwain na natin tong cordon bleu natin. Oh.
Kita nyo naman, tumatagos yung ano niya, oh, ganda oh. Oh. Yan oh. Oh, Katas na katas. So yan. Titikman na natin ngayon, oh. Napakaganda na pagkagawa natin sa cordon bleu natin, oh. Ah. Ah. Oh, sarap.